For today's video mga Lods, pag-uusapan po natin yung mga bagay na talaga nga naman tinatago ng isang babae sa isang lalaki. Pero bago yan, kung hindi pa ako subscribers, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo palagi sa mga bago kong upload na videos. So alam niyo ba Lods, na kami mga babae, meron talaga kaming mga bagay-bagay, no, na tinatago sa isang lalaki kasi nga ayaw namin ito sabihin sa isang lalaki, no. Kasi po Lods, karamihan sa babae, ito po talaga yung kaugalian namin, no. Ito po ay likas na sa pagkatao namin mga babae. Pero hindi po lahat Lods, karamihan sa mga babae ganito talaga, no. Proceed na nga po tayo agad sa number 1. Ilan na ang naka-jerjer sa kanya bago naging kayo, no? Ito po ay isang bagay na nililihim ng mga babae talaga. So, pang ilang ka sa naka-jerjer sa kanya. So, karamihan sa mga babae, Lods, hindi talaga nagsasabi ng totoo tungkol dito. So, depende na lang kung talagang konti lang ang naging boyfriend niya, no? Pero kung yung babae na yan, nakilala mo na talagang habulin ng lalaki, maganda, no? Yung parang paramdam mo, eh, parang malakas ang appealing sa mga lalaki. At sinabi niya sa'yo na dalawa lang ang naka-jerjer sa kanya o isa lang. Huwag ka maniwala dyan. Kasi po, isa po talaga ito sa mga tinatago naming mga babae, no? Kasi po, bakit po namin tatago? Kasi po, kapag sinabi namin sa boyfriend namin ngayon yan, posibleng madismaya ka at papangit ang imahe namin sa'yo. So, proceed na tayo agad sa number 2, ang aming insecurities. So, kami mga babae, Lods, marami kaming insecurities, no? Kami po ay karamihan po sa amin, no, na, naiinggit, no, sa mga babaeng mas maganda sa amin, mas sexy sa amin. So, yun po, tinatago po namin yun, no, sa isang lalaki. Kasi po, pangit nga naman tignan na ipangalandakan namin yun na naiinggit kami sa babae na yan dahil like natitig yan dahil maputi yan o sexy yan. So, kami hindi. So, ang gagawin namin, magpipretend kami na hindi kami naiinggit. So, proceed na tayo agad sa number 3. Ang best friend namin ang tungkol lahat sa'yo, no? Ito po, Lods, no? Isa rin po ito na tinatago namin sa aming karelasyon na yung kaibigan namin mga babae, alam lahat tungkol sa relasyon ko, sa lalaking mahal ko. So, ito po, no? Wala po talagang nililihim ang mga babae sa mga kaibigan nilang babae, no? Halos lahat alam nila, no? Lagi po kami nagkukwento tungkol sa mga relasyon namin, masyado po kaming vocal, no? So, nakakatulong po kasi sa amin yung mga babae para po kung may problema, no, gumaan yung pakiramdam namin at talagang ewan ko ba siguro talagang likas na sa aming mga babae yung talagang kinukwento sa aming malalapit na kaibigan yung mga tungkol sa relasyon namin. So, proceed na tayo agad sa number 4. Nalihim siya nag-iimbestiga sa'yo, no? Kami po mga babae, Lods, no? Kami po ay lihim na nag-uungkat, no? O kaya naghahanap sa yung messenger sa Facebook. Kami po ay lihim na nag-iimbestiga sa mga social media account ninyo. So, halos lahat po ng babae, Lods, ginagawa to. So, hinaalukay po namin yung mga phone ng aming mga boyfriend o asawa, no, ng lihim. So, iyan po isang bagay na talaga nga naman tinatago namin. Siyempre, hindi namin sinasabi. Kunwari, hindi namin hinahawakan ang cellphone mo. And then kapag naligo ka, kapag natutulog ka, so andyan na ngayon papasok yung pagiging pakialamera <laughs> namin. So, proceed na po tayo agad sa number 5. So, isa rin po nililihim namin, Lods, yung nakailang boyfriend na kami. So, number 1, ilan naka-jerjer. Ngayon, nakailang boyfriend na kami. Hindi namin sinasabi yung totoo na ako, sabihin ko kunwari, ako nakaka-boyfriend na ako ng 15. Pero sasabihin ko sa asawa ko ngayon, 4 lang. So, ganun po, Lods, no? Hindi po talaga sasabihin ng babae yun. Kasi po, once na sinabi namin na ako naka-15 ako, no, sasabihin mo sa akin, ilan nakatuhog sa'yo doon. So, magsisimula na yung away natin, di ba? So, ang mangyari, yun na nga. Minsan nagkakasabihan ng totoo. So, magkakasamaan kayo ng loob.
And then pala sumbat na yung mangyayari, sumbatan na sumbatan, hindi na makakalimutan. And then magugulo na yung relasyon. So, mas maganda, sikreto na lang. So, hanggang dito na lang po tayo mga lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!